Okay mga d'technic, magandang araw sa inyo, sa ating lahat. Dito ako yung sa aking bukid. Ito yung pinaka una kong natamnan. So ito na ho siya ngayon, pwede nang i-harvest. Yung sa kapitbahay ko, ay kapit bukid ko mga d'technic ay nagkakuha na sila, nagpapa-repair na. So ang pagitan ko namin dito ay 2 araw lang. So bukas ipapakuha natin. Kaya andito ko ngayon para kausapin ko yung ahente. Para kung halimbawa may available bukas, ipako na to. Ipapa-repair ko na itong aking mais. Para kahit papano eh matikman na ho natin yung ating pinagpaguran. Okay? So ito, may malalaki, may maliliit. So normal lang ho yan. <laughs> Ito yung ating mais mga d'technic. May mga paunti-unti na natumba. So pupulutin na lang yan, yung mga bunga, para hindi masayang. Kasi hindi ho makuha ng reaper yan. Ayan. So pinatanggal ho natin ng kuwan kasi kawawa naman yung mga may baka. Para may maipakain sila sa kanilang mga baka. Yan. So para sa akin mga d'technic, hindi po tayo lugi dito kasi maganda ho yung bunga. Hindi naman masyadong kalakihan pero sakto lang. Pero kuwan, okay na. Kasi medium size para sa akin. May medium, so may medium, may large, saka may small. <laughs> Halo-halo ho yung laki nitong ating mais. Yan. So ipapakita ko yung gitna, no? Medyo pasok tayo konti. Yan. So area ho nito mga d'technic ay 6,000. So sana makabawi tayo sa ating gastos. So wala tayong jacket kaya labas na tayo Makati. Ayan. So medyo masaya ho tayo ngayon kasi yung gastos natin, yung pagod natin ay malapit na nating mabawi, kumbaga.
So sana mayroon tayong, siyempre malamang mayroon tayong kita rito. So okay na yun. Sana madagdagan pa itong ating lupa na tatamnan. Dahil medyo nakukulangan pa ho tayo. <laughs> Medyo ah. So kaya pa naman kasi yung ating katawan medyo may kalakasan, kalakasan pa. Kumbaga sa edad, kalakasan pa. Kaya habang malakas pa tayo, kung ano yung gusto mong magiging extra na hanap buhay, so gawin mo. So gaya ko, so marami tayong ibang pinagkakaabalhan maliban dito sa mais, meron pa mga iba. So kailangan lang ng diskarte at samahan ng sipag para at least makakuan ka, makamit mo o mas makapag-survive ka ano sa mamahalin na bilihin. <laughs> Okay. Kung naririnig nyo yung kwan doon tunog, yun po yung nagre-repair. So puntahan natin, puntahan natin. Pero hindi ko ho mais yun, no? Kapit bukid lang ho natin. Okay? So yan mga d'technic, so malapit na sila matapos. Konti na lang yung i-re-repair nila, i-repair. <laughs> Yan, so maluwang ho ito, yung bukid nila. Mas maluwang po yung sa kanila kaysa sa ating bukid dito sa aking likuran. Yan po yung sa atin. So mga d'technic, hindi ko pa nakikita yung ahente nito. So sana makita ko mamaya para may schedule natin bukas kung may available. So pagka meron, isasama na ho natin sa vlog yan kung paano sila mag-repair yan. Okay? So hanggang dito na lang muna itong ating vlog mga d'technic dahil meron pa tayong ibang lakad. Tsaka isa mainit na, wala ho tayong sombrero, jacket. Okay? Bye-bye.